Mga kabayan, pinauwi ng Senate si Curlee Discaya upang kunin ang ledger or listahan ng mga taong tumanggap ng pera mula sa flood control project, kaya noong siya'y nakabalik pinabasa na sa kanya ang kanyang listahan. Panoorin ang video para malaman kung sinong mga congressman ang nakasama sa kanyang listahan, pero bago panoorin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po.
Kindly submit the ledger and can you now name the personalities na related sa ledger na dala ninyo, ledger or voucher?
Your Honor, okay lang po ba isasubmit na lang po namin sa inyo? Babanggitin ko na lang po ang mga pangalan po ng nakuha ko lang po. Opo. Ang nandito po ay si... Oo. Si ano po, si Kong Roman Romulo, <clears throat> si Kong Marvin Rillo, si Kong Dean Asistio, si Kong Patrick Vargas, si Kong Marivic Pilar, si Kong Jojo Ang, si Usec Terence Calatrava, si Usec Bernardo. Ito lang po ang naano ko po.
Amounts at saka dates.
Ay, okay lang po, Your Honor, kung ano na lang po, executive session na lang po para po sa... Submit na lang.
Alam mo, subpoena
Ay, isasubmit na lang po namin po. Ito po. Submit.
Basta, ganun din yan, bababasa rin. Basahin mo na lang.
Masyado marami.
Hindi ako makarelate sa'yo.
Your Honor, okay lang po ba isubmit ko na lang po kasi masyado pong mahaba.
Never mind.
Submit na lang.
Ganon din yan eh. Pahirapan po ako kami pa magbabasa.
Ano ito? Yung amount? Pati amount? Percent? Ha?
Percentage. Okay. Your Honor, umpisan ko na lang po kay Usec Terence Calatrava. Ano po, ito po yung mga date niya. Date. Ang date po niya is December 11, December 11 is, putyang gulo.
Mas maganda to, sir. Sa mo.
At
Ito, ito, ito.
Mas malinaw.
Wait, wait.
2024, wag mo
Ito.
Ito yung percentage na yung binigay mo. Ito yung date na binigay mo.
Okay. Your Honor, December 11, 2024 po, 30% po, kay Teres Calatrava po ito. Tapos nung December 11 po is another 30% ulit
Of what?
Of ano po to, parang 100 million at saka 50 million.
30% of 100 million.
Yes po, Your Honor. And then March 25 is another 15 and 30%.
Dali, may project yan naka-indicate kung anong project.
Yes, Your Honor.
Oh, sige, anyway, sige, proceed.
March 31 is March 31, ano ko lang po? March 31 is 15 million. November 20 is 15 million. December 5 is 18 million. December 6 is 1.5. December 7 is 10 million. December 14 is 9 million. January 22 is 53 million. January 18 is 53 million. April 18 is 101 million. May 3 is 5 million. May 3 is 5 million. Lagi pa yung total. Kay Usec Bernardo naman po, through his, ano po, kay DE, sino ba yun? DE Manny Bulusan. Nung January 4 is, ay 2022 is 2.450. January 12, 2022 is 3.675. September 2022 is 2,002,680. September 7 is 2,680,000. March 29, 7.3. March 10, 7.3. March 29, 7.3. March 10, 7.3. Kay Kong Roman Romulo naman po, through
Mr. Chairman, just quick intervention.
Yes, Senator Sotto.
Pwede ba i-confirm ho to ni Mr. Bernardo? Kasi nandito na rin si Mr. Bernardo para alam natin kung nagsasabi ng totoo.
Good point. Good point. Yes, Usec Bernardo.
Mr. Chair, according to ano po, Discaya, it was given to Manny Bulusan. So, kung ako man po ay mayroong alam dito, I have to match with my records because pagka po ako ay mayroong ganyan, as I stated earlier, meron po akong proponent. Meron pong project na katumbas yan. So, I will have to match that with the projects if really it's true. However, considering that it was given to Bulusan, I will have to ano with Bulusan. Yun po, Mr. Chair.
Pero Mr. Bernardo, may binibigay sa inyo si Bulusan na pera.
Meron po akong nabanggit kanina na meron pong proyekto na si Manny Bulusan po ang katulong ko.
Ima-match nyo lang kung yung sinasabi ni Mr. Discaya match doon sa binibigay ni Bulusan.
Yes. Titignan ko.
Pero ang tanong ko, mayroong binibigay sa inyo si Mr. Bulusan?
Meron po, Mr. Chair, kasi nga po, nabanggit ko po na there were projects with the proponents that I'm taking charge sa Manny Bulusan po.
Nung binigay sa inyo ni Manny Bulusan, sinabi ba niya galing kay Mr. Discaya? I'm sure sasabihin niya.
Wala po.
Hindi naman pwede magbibigay lang siya ng pera sa inyo na walang source.
Hindi ko po maalala kung gano'n, Mr. Chair. I still have to match this with ano. Meron naman po yun.
Never, sa dami niyang binigay ho sa inyo, never sinabi ni Bulusan galing ho to kay Mr. Discaya?
Mr. Chair, si Bulusan po ang binigyan niya, hindi po ako.
Oh.
So, hindi ko po maalala kung kailan sinabi ni Bulusan sa akin yon. When I have to match this with Bulusan po.
Hindi niyo naman dinideny niyo na galing kay Mr. Discaya o hindi niyo lang humaalala na kailangan niyo i-check?
Hindi ko po maalala, Mr. Chair.
Kailangan niyo lang i-check.
Yes po, Mr. Chair.
Okay.
Okay po.
Dahil hindi kumpleto ang ledger na kinuha ni Curlee Discaya, gusto na naman ng Senate na pauwiin siya, upang kunin ang lahat niyang mga listahan, kaya abangan na lang natin sa sunod na hearing. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.